Sabay-sabay na isinagawa ang Balik Sigla, Balik Saya Gift Giving sa 250 lugar sa bansa. Masayang-masaya naman ang daan-daang kabataan sa natanggap nilang maagang pamasko. Si Joshua Garcia sa report. Rise and Shine, Joshua.
Sa Baguio City, tinipon sa multipurpose hall sa North Drive ang mga bata mula sa mga bahay ampunan at care center sa pinangangasiwaan ng DSWD sa Cordillera Administrative Region. Bukod sa Bagong Sigla, Balik Saya Gift Giving, isinabay din ng CAR ang selebrasyon ng National Children's Month. Sa Northern Mindanao, 164 na bata mula sa care center ng DSWD Region 10 ang nakikanta at nakisayaw sa programang inihanda para sa Bagong Sigla, Balik Saya Gift Giving Program. Sa Guimaras, todo ang ipinakitang suporta ng barangay officials at ng LGUs sa pamamahagi ng maagang pamasko sa mga bata na nasa kalinga ng DSWD. Sa Tablas Romblon, testamento ng compassion para sa mga residente dito ang Balik Sigla, Balik Saya Gift Giving. Wala nilang kapalit ang nakita nilang saya sa mga bata na matagal nang nasa kalinga ng DSWD nang makatanggap ng regalo at mabigyan ng programang para sa kanila. Nakiisa ang Mimaropa Youth Center ng DSWD sa Balik Sigla, Balik Saya Program Gift Giving. Daan-daang kabataan na nakatira sa Youth Center ang nabigyan ng maagang pamasko at kasiyahan sa mga aktibidad na inihanda ng private partners ng pamahalaan. Samantala, bukod sa Malacanang, ilang LGU sa Metro Manila ang nagsagawa ng hiwalay na gift giving katulad ng Pasig, Quezon City at iba pa. Sa Albay, nagpakitang gilas ang ilang batang kinukupkop sa mga DSWD centers dito. Hanggang tenga ang ngiti ng mga bata sa isinagawang programa para sa Bigay Sigla, Bigay Saya Gift Giving na isinagawa sa Daraga, Albay. Samantala, malayo man sa Metro Manila, ramdam din hanggang Surallah, South Cotabato ang gift giving program. Marami ring mamamayan ng Surallah ang nagbigay ng suporta sa mga aktibidad. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.